So magandang hapon mga kapigmate. So may nagtatanong sa atin kung ano raw po ang gamot sa mga piglet na nagtatae ng ano, day three daw simula ng pinanganak. So itong ate naman ay kagabi pinanganak ng alas dose. Gabi ng ganon. dose hanggang alauna. So ito, mapapansin nyo, yan, may mga nagtatay dito. Yan. Ito nyo sa ilalim, mga nagtatay yung piglet natin. Kasi, um, yan ito. Yan o. So, sobrang lambot. So, may nagtatanong sa atin kung ano ang gamot. Yan. Sorry sa nagtatanong sa inyo. O, ito siya. Ito, yan. So, yan ang tanong ah. So, sorry sa nagtanong kung madidisappoint ka sa sagot ko na ang, ang sasabihin ko po ay hindi ko po ginagamot ang piglet na nagtatae. Yan, or malambot ang dumi, lalo na kung bagong anak. Hindi man bagong anak mga kapigmate, basta't nagpapadede pa o dumedede pa sa inahin at nagtae yung piglet, hindi po ako nanggagamot o hindi ako gumagamit ng kahit anong gamot para mawala yung pagtatae ng mga piglet or mga alaga natin mga kapigmate. Yan, so kagaya nito, o, oras pa lang ang pagitan natin simula ng lumabas ng mga piglet. Ang ano natin dito, ang ginagawa ko dito mga kapigmate, sinisiguro, sinisigurado ko muna na makapag-inject ako ng antibiotic sa inahin, sa oxytocin. Pag okay na yon, yun na yon. Yun lang ibibigay natin sa inahin na gamot at wala nang iba. Tapos, tapos yung mga piglet natin na mga nagtatay or basa yung dumi nila, yan, kagaya ito nila, yung mga dumi nilang yan, ang basa, hinahayaan ko lang po sila mga kapigmate. So, hayaan ko lang mga yan. So, ganyan lang. Alam niyo po ba kung saan ako nakapokus para mawala yung pagtatay nila? Yan. O tumibay, o mano, uh, gumanda yung ano nila, yung dumi. Dito po ako nagpo-focus sa inahin. Yan. Dito po sa inahin na ito mga kapigmate ha. Ang ginagawa ko po dito sa inahin mga kapigmate, yung dalawang gamot, yung dalawang lang na na-inject na yun, yun na yun, tama na yun. So hindi na po tayo nagbibigay ng gamot dito sa inahin. Wala rin po tayong binibigay dito sa inahin na gamot para hindi magtae yung mga piglet. Ang gagawin lang po natin dito, yung pakain ng inahin. So pagkatapos niya mga anak, pag ganyan malambot ang dumi ng mga piglet, so walang kain po tong inahin na to. Hindi po natin papakainin. Kung pakainin natin, sobrang konti lang. Yan, kagaya nito. Yung tipong humihingi pa siya ng pakain. O, teka lang ah. Pinaglaruan na naman ito yung tubig niya. Teka lang ah, yan. Pinaglaruan niya yung tubig niya. So, dito tayo.
No, buksan ko to ate yung feeds niya, ano, yung grower feeds. Inaano niya yan, mga gustong-gustong kumain to. Pero hindi ko pa binibigyan ng ano siya, ng feeds. Ito mga to, mga tapos na kumain. Ito, gusto niya kumain. Pero hindi tayo nagbibigay. Ang, ang, ang ano natin dito mga kapigmate, ang dahilan natin kung bakit tayo hindi nagbibigay ng pagkain dito sa inahin na bagong anak, lalo na kung madumi yung, uh, malambot yung dumi niya, ay para yung ano, para hindi siya mag-produce na mag-produce ng gatas. So hintayin lang natin kasi ang inahin na to mga kapigmate, nung nagle-labor siya, yung gatas niya tumutulo na sobrang lakas. Yun ang ayaw ko sa inahin, na sobrang lakas yung gatas, lalo na't mga bagong anak yung piglet niya. So, kaya control lang tayo sa pakain at hindi tayo nagbibigay ng pagkain sa inahin. So tubig lang muna siya. Ganyan, tubig lang. So sa mga piglet na yan, hayaan lang po natin sila. Tapos naglagay lang po ako dito ng tubig na nila. Yan, may tubig na sila. Saka may booster feeds na sila. So yan. So yan yung booster feeds nila. Okay. So wala tayong, itong inahin na ito, gugutumin natin. Sa mga piglet ay wala. So wala po akong ibibigay na kahit anong gamot dyan. Yan. So ganyan lang sila. So naputulan ko na nga po pala ng mga ngipin itong mga to habang dumedede sila kanina. Pinagpuputulan ko na sila ng ngipin. Yan. So mapagpadede na yung inahin na hindi siya nasasaktan. Yung mga kapigmate. Ayan, ang gaganda na ng balahibo nila. Kaya lang medyo malamig ngayon, medyo ulan-ulan kasi. Oh, busog na busog oh. Ito yung mga pigmate. So mga busog na busog oh, lalaki ng tiyan oh. Lalaki ng tiyan nila. Pero maliliit sila. So maliliit pero mga busog na busog ng ano, kasi mga busog talaga sila. Hmm. So sorry dun sa nagtanong kung na-disappoint ka sa sagot ko. So maraming gamot na mga binibigay, maraming vlogger na nagba-vlog about sa mga gamot dito ng mga nagtatayong piglet. Lalo na yung mga dumedede pa, marami silang binibigay na gamot o sinasabi na pwedeng gamitin. Yung sabihin natin na ano, yung pig doser, uh, Apralite daw, or digestive. Yung marami silang ginagamit na gamot para daw sa nagtatayong piglet. So tayo po wala. Hindi po ako naggagamot ng nagtatayong piglet.
So basta dito lang sa inahin natin, ang nilalagay ko lang talaga dito pagkatapos ko mag-inject ng antibiotics saka ng oxytocin. So tubig lang. Kailangan lagi lang siya may tubig. So yung mga hindi pala nag-i-inject, may mga may mga nag-aalaga rin ng baboy dyan na hindi nag-i-inject nga pala, hindi marunong mag-inject ng antibiotics sa inahin. So ang ginagawa nila powder. So sa gantong inahin mga kapigmate na powder ang ginagamit, ang nasubukan ko na na effective ay amoxicillin powder mga kapigmate dito sa bagong anak. Yung Amoc B ba yun? Yung kulay blue ang sachet niya. Tapos ang ginagawa ko dito, so tatlong araw ako nagbibigay ng amoxicillin powder sa inahin. So sa tatlong araw na yon, okay na yon. Hindi na ako nag-inject kahit ano, kaya pwede na yun yung amoxicillin na yon. So itong inahin natin ay uh, pwede, parang gusto ko na paliguan kung makita nyo, sobrang dumi nito. Kasi ito yung mga, yung dumumi yung mukha niya. Kasi dito sa mga kinakalawang na nating mga bakal, kinukuskus niya yung mukha niya nung nagle-labor. So gusto ko man paliguan pero wag muna. <laughs> Nagtatay kasi mga piglet. So magpapaligo lang tayo pag ano, sabihin natin na pag buo na yung dumi ng piglet or ano, pwede rin na harangan ko na lang yung mga piglet or ilipat ko muna para mapaliguan natin yung inahin. So kaya gusto ko na kasi mapaliguan, no, makita nyo yung mukha, oh. Sobrang dumi ng inahin natin. So yan.